Mga kababayan, may magandang balita ako sa inyo. Narito na ang isa sa mga susing hinahanap mo para malabanan ang kahirapan. Samahan ninyo akong alamin ang sustainable na paraan ng pagsasaka. Tara na, bisitahin natin ang Iglesia ni Cristo Eco Farming Projects. Dito sa Laur Nueva Ecija, matatagpuan ang Mega Poultry Farm ng Iglesia ni Cristo. Bukod sa production ng mga dekalidad na mga manok, nakapagbibigay trabaho rin ito sa ating mga kababayan.
Karamihan po kasi dito walang trabaho. Yung mula po tinayo ito, lahat po ng mga walang trabaho, nadala po lahat dito sila lahat. Kaya marami po talaga natulungan.
Pero bago pa tayo lumayo, ano nga ba ang ibig sabihin ng eco sa eco-farming? Mula ba ito sa salitang ecosystem o economics? Ang totoo, magkaakibat ang dalawang ito. Ang ecosystem
For watching, follow for more videos.